Hello po.
Ay po, Ma'am Catherine.
Ang galing naman.
<laughs> Ay, saglit, ma'am, ah.
Pwede ba sa harapan?
Pwede naman, ma'am. Nasa.
Hindi, sige, okay lang ako sa likod. Ah, sige, sa likod na lang ako.
Ah, sige, ma'am. <laughs>
Ang galing naman.
Ang galing po ba?
First time ko makasakay na babae yung driver.
<laughs> Congratulations, ma'am, ah.
<laughs> Congrats sa'yo. Nakakatuwa naman to. Taga dito ka lang?
<laughs> Yes, ma'am. Taga-Dasma lang ako.
Full day ka nagpabiyahe?
Ah, yes, ma'am. Ah, full-time Grab driver po.
Ang galing. Marami naman bookings dito sa area natin.
Ay, marami na rito, ma'am, compared dati.
Oo.
Marami na.
Makapag ganito nga din, no?
Oo naman, pwede.
<laughs> Ah, marami na rin ba kayo?
Marami na kami ngayon, ma'am. Madami na rin kami ngayon.
Pero ano na rin, convenient din kasi ano eh, na may ganito. Kagaya mo, yung sasakyan namin sira.
Mm.
So, alam mo yun?
Kailan paayos? <laughs> Pag sira.
Yun nga.
<laughs> Ah, anong sira, ma'am?
Kaya grab-grab muna rin kami. Yung aircon niya, walang ano, walang lamig.
Walang lamig. Oh.
Eh, kanina pa kami bumabiyahe, ayaw namin ng mainit, ang init na panahon eh.
Mm. Mainit talaga. Tsaka ano, ma'am, okay din na mag-grab kayo para hindi na kayo pagod.
Actually, yes.
Mhm.
Kasi driver din ako, marunong din ako mag-drive.
Ah, mm.
So, habang panahon na rin ako nagda-drive. So, nakakasawa, nakakapagod sa totoo lang.
Nakakasawa, ma'am, no? <laughs> Nakakasawa, nakakapagod.
Tapos kapag kasama yung mga bata, maraming stopover. Ay nako, kakapagod.
Napagod rin mag-drive.
Hindi kagaya nung nakaupo ka lang.
Mm.
Matagal na nagda-grab ka?
Ah, mag 6 years na, ma'am, sa Grab po.
6 years na rin? Dito sa Dasma lang?
Ah, hindi po. Kahit saan po, before.
Nagma-Maynila ka din?
Yes po.
Wow, ang galing. Hindi ka takot sa Manila area.
Nung una lang, ma'am, pero pag matagal ka na, wala na. Sisiw na lang ang ano, ang kalsada, tsaka kung sa tao naman, safe naman sa Grab. Basta naka-duty ka sa Grab.
Pero kasi 'di ba kung hindi ka familiar sa Manila, parang ang hirap ng mga ikot-ikot doon.
Ah, yes, ma'am, sa una talaga.
Diba no?
Sa una talaga, talagang napakahirap. Nandiyan yung magkakamali ka sa kalsada. Pero pag matagal ka na at natutunan mo yung kalsada,
Mm. Pag hindi ka kasi sanay sa mga lane, dati kasi nag-Manila kami, saan nga ba kami papunta na?
mm,
Nakalimutan ko. Basta parang pa EDSA siya, tapos napa ano ko sa bus lane.
ah, sa bus lane,
Hindi ko napansin na sa bus lane ako. Pinara ako.
huli, bayad, multa.
Oo, huli. Hmm.
Oo.
Pag hindi mo gamay, oo.
Kabisado, oo.
Sabi ko kasi may pupuntahan kami, naliligaw kami.
Mm. Ay, siyempre, no excuse doon.
Oo. Siyempre doon ka sa gilid. Ang gilid kasi bus lane, di ba?
Mm.
Ayun.
No excuse ka doon eh. <laughs>
Ang galing mo naman, te. Nakakahanga naman yung ano mo, yung work mo.
Ah, paliparan, ma'am.
Saka dito sa Dasma, malapit lang. Ah, okay na rin. Diyan lang pala, oh.
Mm.
Ay, okay na rin.
Eh, madalas naman ma'am, ano ko Cavite area kasi may choice ako eh. Cavite area. Kaso, pag naubusan ako ng schedule, kahit saan,
Mm. Hit ka na kahit saan.
mm, may schedule kasi kami na ah doon sa area na ng Cavite, pag naubusan ka nun ng schedule, ano, kahit saan ka, ganun siya.
Online. Mm. Malakas ba sa umaga?
Hindi ako nag-uumaga, ma'am eh.
Or,
Ah, kasi ako, pag yun na, nakakuha kami ng schedule ng Cavite, alas 12 ng tanghali ang start hanggang alas 8 ng gabi. Ah, pag wala naman, pag wala akong nakukuha, late na ako lumalabas.
ah, pwede mo rin hawak ang oras mo.
Ah, hawak talaga, ma'am, oo.
Ang ganda naman.
Pag sa araw, syempre yung mga rush hour yan, yung malakas. Pero pag mga bandang alas 10 na hanggang alas 12, yan yung matumal.
Oo.
Pag matraffic, yan yung malakas ang ano, <laughs> malakas ang pasahero, maraming pasahero.
Oo, oo, tama. Parang gusto ko din ng ganito ah. Bili ka ng brand new, no?
Bakit hindi, ma'am?
Tapos, salo na kaya dito ang monthly?
Yes, ma'am. Basta ikaw bibiyahe, ma'am. Tsaka mahaba ang oras.
O wag mo ipapabiyahe sa iba kasi lugi ka doon, no? Dapat yung mismong ikaw.
Oo, kasi ikaw. Kasi sa ngayon, ma'am, talagang matumal ang biyahe. Talagang marami nang pumasok sa Grab.
Sa bagay.
Marami na kaming kakumpetensya.
Tapos may joyride pa.
May Joyride, may InDrive, may mga angkars, may motor na.
Oo.
Hindi katulad dati, ma'am, na halos kami lang talaga ano, makukuha.
Kayo lang talaga. Kasi walang taxi-taxi dito sa Cavite eh.
Mm.
Hmm,
Makukuha mo talaga yung monthly dati. Pero ngayon, makukuha mo pero napakahaba ng oras.
oras, oo.
Yun yung ano ngayon sa pag nag-ano ka,
Di kayo natatakot eh kung ang pasahero mo mga lalaki.
Hindi naman ma'am, kasi unang-una,
Kasi di ba may mga naririnig-rinig ako? I mean,
dati yun ma'am, talagang, alam mo, kwentuhan na lang kita.
sige,
Ah, dati kasi, syempre, hindi ganun ka, ano ang ano eh, ang, syempre unang-una may mga ano na tayo, kahit paano meron na tayong mga CCTV kung maaksidente ka or maano ka.
CCTV.
Dati talaga nun, kalakasan nun. Ah, ako kasi, syempre, ano ko to eh, hanap buhay ko na to tapos doon na lang sinasapalaran ko na lang dati yung ano ko, yung sarili ko, oo, safetyness ko.
Safetyness mo, oo. Anong protection mo sa sarili mo kung sakaling
Ang iniisip ko na lang, bibigay ko yung sasakyan ko sa kanya, bakit makikipag-anuhan pa ako sa kanya?
grabe, risky din ang work mo eh.
Oo, dati ha, talagang napakaano nun.
Sorry, hindi kita sa tinatakot kasi may mga ibang naririnig ako yung talagang na Hold up, pati sasakyan na hold up, na ano.
Yes, ma'am. Totoo yun. Pero kasi kadalasan noon, kapag yung mga ganun, ma'am, yun yung nangongontrata, hindi dumaan yun sa Grab. Kasi wala kang application. Once na nangontrata ka, hindi makikita ni Grab kung nasaan ka eh.
Oo.
Kasi kami may tracking kami.
Ay, okay.
Yes.
Oh, sabagay yun ang kagandahan pala yun, oo.
Yun ang ano nun, ang kagandahan nun, natatrack kami kung saan ng ano, last passenger.
Oo, kasi pag ganyan, baka, oo, nangungontrata nga, oo, tama.
Mhm, nangongontrata. Siyempre, once na pag pinatay ang apps mo, application mo, wala nang access si Grab sa'yo.
Oo, tama.
Yan yun. May time talaga.
Paano pag may pumara sa'yo, tapos sabihin, patayin mo yung app mo.
Ay, yun yung tawag na kontrata, ma'am. Yun yung tinatawag na kontrata.
Patayin mo app mo. Oh, yun nga. Pero nakakatakot yun.
Ayun.
Isa yun sa mga nakakatakot na moves ng mga lalaki, di ba?
Oo, yun yung ano nun, yun yung tawag nito, yun yung nakakatakot. Kaya dati nga, sapalaran.
Kailangan lakasan ng loob.
Lakasan ng loob, yun yung pinaka ano nun, yung may time nga na ilang years ago, 4 years ago, may pinatay na tinapon dyan sa Cavite, dito dyan bandang Cavite. Kaya ang mga Grab driver noon, paggabi na wala na naghahatid sa Cavite.
Ah,
Kasi doon tinatapon sa Cavite.
grabe.
Oo,
Dapat ikaw gumarahe ka ng maaga, te.
hindi ma'am, dati nga ano ko eh, umuwi ako alas 2 eh. Alas 2, yes, madaling araw.
Ha? Ang dami nang manginginom dyan sa labas, mga adik, naglalabasan na.
Ah, kasi nga yun nga, sapalaran ka ma'am.
Oh my God. May asawa ka?
Asa, yes, meron.
Okay lang sa asawa?
Oo, kasi ano, si husband kasi wala nang work, na ano siya, na stroke, kaya ako na talaga.
Ah,
Kumbaga sapalaran ka nun. Tsaka pag sa Maynila ka ma'am, kasi ako dati, sa Maynila talaga biyahe dahil wala pa naman Cavite kami noon.
oo.
Ngayon, pag napunta ka kasi sa Manila, once na kahit alas 12, alauna, maraming tao.
Oo.
Yun yung ano nun, sa pag napunta.
Yung peak hours niya.
Oo, hindi naman peak hours. Kumbaga, nasa Maynila, alas 10, alas 11, ang dami pang tao. Kumbaga, buhay na buhay, hindi ka takot.
Oo nga. Oo. Oo.
Ngayon, kaya naman nakakauwi ng alauna, alas 2 pagdating dito sa Cavite, dahil maghihintay ka ng pasahero.
Una, una. Pero para hindi ka lugi nga naman sa gasolina at sa pagod.
Yes. Kaya umaabot ng ganon.
Saan ka tumatambay doon?
Marami, gasoline station. Tapos, kung di gasoline station, sa mga pay parking, waiting ka doon, pay ka lang, bayad ka lang, safe ka.
Oo. Pero safe ka.
Oo, mas safe ka sa ganon. Yun yung pinaka-ano.
Grabe, ang galing mo naman, te. Nagmamaynila ka.
Oo, taga Maynila talaga. Kasi dati, para ka kumita, sa Maynila ka kasi.
Sasapalaran ka talaga.
Oo, kasi dito sa, lalo sa Dasma, ma'am, Dasma, Gentry, walang pasahero dati. Kailangan move ka doon kasi nandun yung mga taong ano eh, nagbubook mga pasahero.
Oo. Oo. Mga mabuhay na buhay talaga.
Oo, doon nagbo.
<laughs> Gising sa gabi.
Siyempre, mm, eh kadalasan doon kapag nag-grab sila, siyempre unang-una nalilate, gusto nila mabilis.
<laughs> Oo, tama, tama.
Oo, tapos sa init, Kaya marami ang nagga-Grab.
Oo. Tsaka maraming call center doon, lalo na nagmamakati ka rin.
Mm. Dati Makati.
Mahirap din sa Makati dyan kasi one way, one way ang daanan din dyan pag hindi mo rin kabisado.
Ah, eto ma'am, pag marunong ka sa navigation, hindi ka maaano, hindi ka maaano lalo sa Makati.
O sa bagay. Oo.
Hindi ako never pa akong nahuli sa Makati, ma'am.
Never pa. So, binabase mo talaga yung mga Waze mo, navigation yan.
Never pa.
Anong gamit mo?
Yes, so, Waze, Waze.
Waze or Google? Waze.
Kami mga Grab driver, halos Waze talaga ang ginagamit namin.
Minsan kasi ang Waze hindi nag-accurate. May pinuntahan kami dati, niligaw lang kami ng Waze.
Ah, kasi ma'am ganito, si Waze kasi pag hindi mo alam, umpisa pa lang, sundan mo na siya.
Oo.
Kailangan sa umpisa, syempre di, yes ma'am, kasi nakaano yun eh, naka-program sa kanila eh.
Huwag ka mag-change route. Ah, oo, oo.
Kaya wag kang mag-change.
Ah, siguro nga baka nga nag-change route kasi kami noon.
Mm.
Galing naman.
Tapos, kailangan marunong kang sumunod, ma'am.
Hanggang ngayon nagmamanila ka pa rin.
Yes, ma'am. Pero bihira na, pag wala akong nakukuhang booking.
Oo.
Ay, wala akong nakukuha ngayon, booking sa Cavite. Yung, oo, wala akong schedule.
Cavite. Eh, paano kapag may nag-book sa'yo pa Manila, tinatanggap mo pa rin?
Okay lang, oo, tinatanggap, ma'am.
Tapos maghihintay ka na lang mag-book pa Cavite.
Yes. <laughs> Ganon.
Paano kung wala? Wala.
Meron at meron, ma'am.
Ah, meron meron, di ka talaga mazi-zero?
Oo, hindi ka mawawalan. Yun lang, matagal ka lang talaga bigyan. Pero pag ganito, ma'am, na merong ganon, merong isang oras.
Mga, gano'ng katagal? Mga 2 oras ka naghihintay.
Pero depende, ma'am, sa araw. Katulad ng Friday, 'di ba? Maraming umuuwi.
Ah, ano, rush hour, ano yan?
Oh, hindi, mga holidays, 'di ba? Or ano, weekends.
Oo. Uwian, oo.
Oh, marami, katulad ng ganitong gabi, 'di ba?
Oo.
Maraming umuuwi ng ano, kaya makakakuha ka pa rin talaga. Yun lang. Ah, tsambahan na lang kung mabilis kasi depende yun sa ano eh.
Oo.
Dahil,
Pero uuwi ka talaga may pasahero.
yes, ma'am, meron talaga.
Ang galing. Okay, okay. That's good.
Mm.
Ang galing. Hala, parang gusto ko tuloy mag-Grab. Char.
Eh, pwede naman, ma'am.
<laughs>
Kailangan sasakyan mo bago para ipasok tapos willing ka maglakad ng mga papeles mo.
Oo nga eh. Madugo yata ang lakaran ng papeles dito eh.
<chuckles> Oo.
No, yung prangkisa ba binibili niya?
Sa LTFRB siyempre.
Pero mabilis or matagal?
Ah, depende, may mabilis, may sa akin before mabilis lang.
Kasi isa ka sa mga pioneer siguro.
<chuckles> Ayun, mabilis lang.
O ano. Pag pioneer ka talaga, mabilis eh.
Hindi naman ma'am, kasi yung pag-apply dati hindi gano'n kahirap.
Oo.
Mag-o-online ka lang, tapos yun napasok kaagad yung sasakyan, ilang weeks lang, biyahe na sa Grab.
Di inabot ka pala ng pandemic sa paggagrab.
Yes ma'am, bago mag-pandemic.
Nung nag-pandemic na di humina ang ano mo, biyahe mo.
Oo, walang biyahe nun kumbaga oo, lockdown.
Kasi lockdown tayo nun eh.
May ano naman ako ma'am, kasi that time kasi, nagtitinda ako ma'am, sa umaga, nagtitinda tapos sa hapon bibiyahe, <chuckles> gano'n ako no'n.
Galing naman. Napakadiskarte ma'am mo talaga.
Oo.
Alam mo, ganyan na ganyan talaga tayo mga nanay eh.
Ka oo, kaya hindi <chuckles>
Kung ano mga Ito nga ang anak ko, tinatawanan ako. Ano bang mga ano nga?
<laughs>
Kung ano mga Sabi ko, gano'n talaga pag gusto mo mag-extra income.
Mm. Kaya nung pandemic, nabuhay kami. Kasi walang Grab noon, walang biyahe. May paninda ako.
Galing. Ano tinitinda mo?
Mga gulay, ma'am, isda ba, karne, talagang ano noon.
Ay, may pwesto ka sa palengke?
Ah, hindi naman, malapit lang sa amin. Nagrerenta ako. Kaya, oh, nabuhay talaga.
Galing naman.
Wala, yung sa tagal ng panahon na ano, wala akong pinoblema sa pagkain, wala talaga. Kaya, ayun, so, yung nataon talaga na, kasi nagdo-double job nga ako noon.
Mm.
Pero mas ano, kumbaga, pagkatapos ko mamalengke, tulog, tapos tinda, tulog, biyahe, ganon. Kaya nakasurvive.
Galing mo naman. Wala kami, ate.
Saan, ma'am?
Dito. Ay, ayan po. Pero wag mo na ipasok.
Papasok ka?
Hindi, para hindi ka na mahirapan.
Hindi. Dito ako?
Apo.
U-turn?
Hindi, apo. Dito po, yung butas na yan. Yan.
Ah,
Pero kung gusto niyo po, wag na niyo po ipasok.
may U-turn slot pa doon. Hindi ko na ipasok.
Oo, oh, pwede hindi na.
Ah, okay.
Lalakarin na lang natin. Yan lang naman yun eh. Konting lakad lang.
Ma'am, okay lang lagay natin sa <laughs> YouTube ko.
Ang alin?
<laughs> Yung kwentuhan lang natin.
Oo, ba paano?
Ah, hindi.
Ano gagawin natin?
Ah, naka-dashcam naman ako, ma'am. Ayan.
Ah!
<laughs> Ayan, ma'am.
<laughs> Ay, ano ba yan?
<laughs> Ano yan?
Tulog ako.
<laughs> Ayan, hi kayo. Thank you sa inyo, mama.
Ay, thank you!
Ayan.
Na-amaze ako. Good job.
<laughs> Sige po.
<laughs> Cute! Nakakatawa.
<laughs> Thank you.
Kaya huwag ka tumakbo.